Dito. Hindi na lang, hindi na. Dito. Pala. Tumawag si... Sinagot ko, si Ian nakita ko.
Hello mga kapobre! Welcome to my channel! Ngayon pala ay meron kaming free store sa aming lokal dito sa Singapore. Mm, nagre-ready na ako. Siyempre, nakaligo na ako mga kapobre. Tsaka yan yung O O T D ko ngayon, o diba? Uh, ayusin natin yung buhok natin para maganda tingnan. Yan yung nakadress ako ngayon. Yan po yung ating isusuot ngayon papuntang church. Yan guys, nagsusuklay na ako ng aking buhok para naman maganda tingnan. Kahit papano eh maganda tingnan yung ating uh, sarili, di ba? Ayan guys, talagang sa pag-aayos talaga ng buhok is dito talaga ako natatagalan. Kasi nga medyo may kahabaan na yung aking buhok. Ayan. Pero habang ako'y nag-aayos, syempre magkikwento muna ako sa inyo ng uh, buhay, buhay ko dito sa Singapore. Ayan guys, alam nyo ba na bago ako nagkaroon ng mabait na amo is marami din akong mga pinagdadaanan dito sa Singapore kung alam nyo lang. At dahil noong una is hindi naman ako katabaan, medyo may pagkapayat yung aking katawan. Kaya medyo uh, small size pa yung mga damit natin noon. Pero ngayon is extra large na. O, di ba? Umaasenso kapag abroad, di ba? Yan yung mga asensado. Imbis na pumayat, tumataba. Ayan guys, bago ako pumunta dito sa Singapore is ang aking first employer ay Chinese. Bali, nag-work lang ako sa kanila ng six months. Tapos, binalik ako sa agency kasi yung lola na lang daw ang mag-aalaga doon sa apo niya. Alam nyo kasi guys, yung hindi naman sa ano, uh, yung iba kasing mga uh, Chinese dito is medyo maarte sila sa pag-aalaga sa mga bata. Kaya um, pag may nakikita silang hindi nila nagustuhan sa paghahawak mo sa, sa mga anak nila, nako, sobrang maaarte sila. Kaya yun, at saka lahat sila amo sa loob ng bahay. Ayan nga, at uh, um, merong hindi pagkakaunawaan dahil sabi nung uh, lola, siya na lang din ang mag-aalaga sa bata. Ay no choice naman tayo kundi uh, tanggapin na babalik tayo sa agency. Ayan. Tapos, yung pangalawa ko namang naging employer is Chinese din. Tapos, may kasama ako doon na isang Pinoy. Yung mahirap lang kasi guys kapag may kasama ka sa loob ng isang bahay. Imbis na kapwa Pinoy mo pa yung magtuturo sa'yo sa mga dapat mo gawin, is siya pa yung uh, sisira sa'yo. Ayun nga, at nagrereklamo nga siya kasi first time kong nandoon sa amo. Tapos, lahat ng mga needs ko, pinoprovide nung aking amo, mga kape, shampoo, mga ganon, mga personal needs, pinoprovide nung aking amo. Tapos, syempre siya, nagreklamo siya, bakit daw sa akin, lahat daw pinoprovide. Tapos, yung sa kanya naman daw dati, hindi naman daw sila nagpo-provide. Eh, wala naman akong magagawa kasi yun naman yung nakalagay sa kontrata ko. At dahil nga matagal na siya doon, kinausap ako ng amo na babalik na lang din ako sa agency. Uh, tapos ilalagay na lang nila sa childcare yung bata. Eh, no choice naman ako guys kasi pag binabalik ka nila sa agency, binibigyan ka naman nila ng pocket money. Medyo may kalakihan din naman yung pocket money noon na binibigay sa akin ng amo. Kaya syempre, okay na rin sa akin kaysa naman mayroon kang kasama nga doon na kapwa mo Pinoy tapos sinisiraan ka din naman. Ayan. Tapos, yung pangatlo kong amo is Chinese ulit. Dahil nagkaroon na ako ng experience doon sa una at pangalawa kong amo, yung pangatlo kong among mapang-insulto, lahat na lang gagawin niya para insultuhin ka is hindi na ako nagpatinag. <laughs> Alam nyo guys, kapag iniinsulto niya ako, sumasagot-sagot na ako sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, kapag ginawa niya pa ulit ay bibilhan niya na lang ako ng ticket at uuwi na lang ako ng Pinas. Hindi ako natatakot, sabi ko sa kanya. <laughs> O, di ba? Matapang na si Si Inday. Matapang na yung katulong kasi nga may experience na doon sa una at saka pangalawang amo. Tapos tuwing <laughs> iniinsulto niya ako, sumasagot ako sa kanya, tapos humihingi din naman siya ng sorry sa akin. <laughs> Hanggang sa natapos ko nga yung two years contract ko sa kanya. Pagkatapos ng two years contract ko sa kanya, ayaw niya akong pauwiin kasi nga daw pandemic that time. Tapos nirenew niya ako. Tapos nung pag-renew niya sa akin, ah, binigyan niya ako ng one month salary.
Napapaindak ka na naman.
Yun ang katumbas ng ticket ko sana pauwi pagkatapos ng aking contract sa kanila.
<laughs>
Ayan guys, na at that time, sabi niya kung gusto ko daw maghanap ng, ah, bagong amo, papayagan niya daw ako na mag-transfer. Kaya nga sa awa at tulong ng Panginoon, ito po ngayon yung aking, ah, pang-apat na amo is Pinoy. Ayan guys, at awa at tulong ng Panginoon is napakabait ng aking mga amo. Ayan.
Sa lokal ng Singapore, welcome tayong lahat. Halina at magsaya, joy nasa awitan. Lokal ng Singapore, certified kasambahay, mayroon ng tugtugan, mayroon pang sayawan, kaya't halina kapatiran, ang Diyos papurihan. Ibigin ang kapwa-tao, lalo na ang kasambahay. Kaya't huwag nang kalilimutan ang gawa kabanalan. Ano man ang iyong problema, manalig lang sa may dala. Sa lokal ng Singapore, welcome tayong lahat. Halina at magsaya, umanda sa sayawan, siyempre kabataan, pati na katandaan, lahat umaawit, lahat nagpupugay, kaya't halina kapatiran, ang Diyos papurihan. Ibigin ang kapwa-tao, lalo na ang kasambahay. Kaya't huwag nang kalilimutan ang gawa kabanalan. Ano man ang iyong problema, manalig lang Sa may lalang. Halina kapatiran ng Diyos papurihan, ibigin ang kapwa-tao, lalo na ang kasambahay. Kaya't huwag lang kalilimutan ang gawang kabanalan. Ano man ang iyong problema, manalig lang sa may lalang.
Ayan, thanks for watching mga kakunyang. Sa susunod ulit, salamat mga kapobre sa panonood. Ciao!